Okay, so hello guys, good morning at magandang tanghali po sa atin lahat. Time check po is 11:30 po, no guys? So mag alas 12 po ngayon, araw ng Miyerkules. Okay, so muna siya guys ang atuang official result guys, no? So hindi ta nakapag-update. Mga siguro mga ilang araw din po tayo guys. So nagbabalik po si Boss Thor para ngayon sa ating YouTube channel guys. Okay, so pangkalag-kalag ni na atong numero. So hopefully na makalusot ni mga boss. Ayan, so October 30, 2024, araw po ngayon ng Miyerkules. Ayan, so malapit na ang kalag-kalag. Sana makachamba ta bago matapos itong buwan ng October. Okay, so dito guys, meron po akong best guide, no? So ang atong best guide, at pasakay. Ilista ko dito guys at i-screenshot ninyo ha. Okay, so muna siya ang atong best guide at pasakay. So ang akong dito best na apat guys na entry, no? Itong ating entry na apat na mga numero. So posible dito guys mag-raise si 7, 9, ayan ha. Tanawan ninyo guys ha, 2 at 4. So muna guys si 7 at 9 muna akong kusog, no, na mga numero. Okay? So tanawa guys sa take note pa ha, ating mga na best guide. Ang atong pasakay naman is itong ating posible din to lumusot, no? Baka po mag continue si size, no? At posible din po i-mirror si size sa 1, no? Kasi ang resulta is 668 po mga boss. Ayan ha. Okay. So muna siya guys ang akong pasakay na posible din po ito bumalik, no? At i-mirror si size sa 1. So basta ato ang best guide today is 7924. Okay, so kung pwede kayo guys dito mag-select kung na may pamiring diha, no? Kumuha kayo, pumick up kayo dito ng numero. Kasi ito yung mga sinala natin na numero race 0 to 9, no? So 0 to 9, yan po yung aking mga salang numero. Okay, so magbibigay po ako ng 6 combination. So screenshot ninyo itong numero at huwag niyong kalimutan guys, no, i-share ang atong mga video. Okay, so yan guys ang atong 6 combination. Katapos po nito at buburahin na po natin guys. So magbibigay po ako ng 6 guys na posible na mga numero na mag-raise for today sa October 30 ha, Wednesday. So screenshot ninyo atong pasakay at ang atong best guide. Okay, so next tayo mga boss, ang ating VIP na numero at syempre yung ating pabonus.
Okay, uunahin ko muna yung pabonus natin. So, meron tayong 2 pabonus. 2 pabonus. Wala na ang laman ang aking marker. Sa pabonus guys, so muna siya ang akong entry. So, ginamit ko dito si Pasakay ha. So, meron akong 617. Okay. So, gumamit ako ng pasakay na 61, ginamit ko si 7. So, ang the rest natin sa dalawa nating pabonus is meron tayong 6 to 7. Nag plus 1 lang po tayo sa 1. Okay, so target rumble ni siya guys, ang atong pabonus. Ho, duha ni. So, maayo na itatdang guys, all draw. I-all draw lang natin to. Win or loss. Kani nga itong pangkalag-kalag na numero. Okay, so sana maka-jackpot ta today sa araw po ng Miyerkules. Next tayo mga boss, dito po tayo sa ating VIP na numero. So, muna atong VIP pa on the spot ni. Pero i-all draw gihapon nato ni guys. So, point na itong panda on the spot. 2 VIP number. So, kusog ni all nation. So, kusog ni guys, all nation ha. Okay, so first entry na to mga boss. Ayan, so meron tayong combination dito na mini ha, 2 VIP number na to mga boss ha. Isulat ninyo mga boss sa inyong mga papel at i-screenshot po ninyo sa mga bagong pasok. Please like, share, and subscribe para updated lagi kayo sa ating mga videos na ina-upload ni Boss Thor. So sa October 30 mga boss, pa on the spot. So pwede po natin ito i-play all draw. So kusog ni mga boss, all nation. So may itong plastara guys, posible dito magposte no si 7 o si 2 no, sorry. Posible dito magposte si 2. Maggitna si 7. Pangkalag-kalag ni nano combination 279. Ayan. 279 na to guys. No, pwede po ninyo bagdukan ng 200 no, bagdok. Target 200 rumble sa ganahan sumabay. No, target rumble. Kaning 279. So kusog na po on the spot no, alas 2 at alas 9. So muna siya ang atong first entry po na 279 mga boss ha. Ang atong pangkalag-kalag na first combination sa atong VIP. Sa musabay lang mga boss ha, kaning atong 279. Mega love shoutout po sa ating mga members po nandyan sa community sa ating YouTube channel. Good morning at magandang tanghali po sa inyong lahat mga boss. So pwede kayo mag-join guys sa atuang community no, by nagpo-post po tayo dyan sa ating mga numero.
Okay, para hindi na rin kayo ma-hassle kung kayo ay busy sa inyo mga gawain. Okay, so next entry na to mga boss. So, muna siya, mag-mirror lang ako dito mga boss. No, isa lang ang i-mirror ko dito, magmi-mirror lang po tayo diyan, magmi-mirror lang tayo. So, mo gihapon, gamiton ko gihapon si 2. Kopyahon lang nako si 7 mga boss. Mag-mirror lang po tayo ng isang numero dito, si 9. So, ang mirror po ng 9 is 4, no? Baka mag-syndicate. Target rumble gihapon ng mga boss. Pwede po ninyo na i 200 target at rumble. So, nindot ni mga boss tayaan sa alas 2, no? 2 PM at 9 PM. Okay, so kusog ni sa alas 2, alas 5, alas 9 kaning 279, no? So sa ato ang 274, kusog ni sa alas 2, alas 9 at alas 5. Okay, so kahit sa alas 5 kani boss, patdi pa rin ninyo sa alas 5 kani, baka makajackpot sa alas 5 kung di maglabas. So hopefully sana makalusot ni sa alas 2. Kani, so kursunari ko ning 9 mga boss at 7 ha. Ayan, so pwede kayo dyan mag 79 all or 27 all, no? 79 or 27 all kayo mga boss. Pwedeng pwede po. Okay, so muna siya mga boss ang akong VIP na numero. Laban po yan, win or loss. Padayon ang atong numero hanggang alas 9 po ng gabi. Ayan mga boss, next tayo sa atuang depensa. Last combination itong ating depensa. So na screenshot naman po siguro ninyo. Duwa lang ni, gumamit ako dito ng 0 kay papitsa guide nato ang 0. 30 plus 10 is 40. So magpapitsa guide lang ako ha. Pizza. Pizza guide is ano 0. Pizza guide nato is 0. 30 plus 10, 40, no? So mo na yung mga boss, ibalik ko lang ni kaning 570. 5. Gamit na gamit ko rin po dito si 7. 570, W lang nato. Ayan. So gipamintin na ako ni, habol pa rin tayo dito sa 570 na to. Ayan, 570. So, yun na itong padepensa ha. Next, kumbi is itong ating 0, 7, wala nang laman ang aking marker. Padayon pa rin, 079. O, maini ha. Ang akong depensa, sa ganahan lang sa atong depensa, kanang duha. Okay, so muni atong depensa, target rumble gihapon.
So kaning 570 nindot ni mga boss sa 2 PM at 5 PM. So kusog na ha, always alas 2 alas 5 kusog ning numero kani 079 alas 2 alas 9 2 PM at 9 PM kani atong depensa. So muna siya mga boss ang atong official po na numero. 6 lang yan, pilihan na lang ninyo mga boss. Sa ganahan lang po sumabay at syempre good luck po para ngayon araw ng Miyerkules. Sana maka-jackpot ta, no? Ay mukhang malamig na ang ating mga numero. Sana mag-init naman today, no? Para ma-continue tayo always, no mga boss. So ay kalimot pag-subscribe guys, no, pag-like ng atong video at syempre pag-share kung na may mga public group diha. So good luck mga boss. Happy lang po tayo lagi.